Hi guys! Happy Saturday morning here in the Bulacan. Ang, ang landi ko guys. Tara guys, almusal po tayo. Katatapos ko lang po magluto guys. Kasi nagising ako ng seven o'clock. Time is nine o'clock. Nagluto muna ako, then kakain, then start na maglinis ng bahay. Kung ano lang po yung sa ref, gayon yung niluluto ko. Mayroon akong ginisang toge. Ayan po guys. Ginisa ko siya. Nagluto din ako ng sinigang na hipon. Ayan po guys. Sinigang na hipon po. Ayan. Sinigang na hipon. <laughs> Naglaga po ako ng mais na muntik nang masunog. Nagloro, nagluto din po ako guys ng uh, ano ba tatawag? Talong. Eh, basta nagluto, ayan. Nakalimutan ko po yung pangalan guys. At nagprito tayo ng my favorite charan! Isda guys. Ayan po. Muntik na rin masunog guys. <laughs> Ayan po guys yung isda ko. Muntik na rin masunog. Meron tayong kanin syempre. Ayan na yung kanin natin. At meron tayong coffee. At meron tayong water. Hi. Ah, batiin ko pala po yung aking uh, Inday-Inday Rona dyan sa Rescue. Happy birthday nung nakaraan pa. At si Jerry, happy birthday po sa inyo lahat. Lahat na nagbe-birthday dyan, happy birthday. Topic for today is... <laughs> Ano kaya ang topic natin guys? Wala lang. Topic for today ay mga chismosa. Yes guys. Bakit ba tayo uh, ang hilig-hilig natin pakialaman ang buhay ng may buhay? Diba? Para ba hindi tayo masara, masaya kung walang topic yung ating mga kapitbahay or chismis? Baga. Ayan bang wala ka namang ginagawa pero chinichismis ka? Yan ba nakakagawa ka naman ng mabuti pero para sa kanila wala? Yan bang wala ka nang pinapakitang masama pero ichichismis ka? Para hindi kontento yung bibig natin o bunganga natin na hindi natin mapag-usapan ang buhay ng may buhay. Alam mo, si Lord, di ba, lahat sinakripisyo niya. Papako siya sa cross upang tubusin yung ating mga kasalanan. Pero tayo, tayo dapat na mga chismosa, magpapako kaya kayo sa cross para naman malinis-linis po yung iyong mga kasalanan. Sa realidad or sa buhay talaga po ng tao yan, siguro kasama na talaga yung chismis.
Yan bang hindi ka pa nakapaglinis ng bahay mo, hindi mo pa nasikaso mga anak mo, nasa labas ka na, nagchichismis ka na ng buhay ng iba. Bakit hindi kaya ang buhay mo ang asikasuhin mo? Hindi kaya ang buhay mo ang atupagin mo? Magtrabaho ka para sa pamilya mo, hindi yung magchichismis ka para sa ibang tao na wala ka naman nakukuha. Okay sana kung bawat chismis natin. <laughs> Hmm. Okay sana kung bawat chismis nyo sa kapwa nyo may pumapatak na one K sa harapan nyo. Ayun pa talaga, di ba? Kahit ako magchichismis na lang ako araw-araw, di ba? Yun bang hindi mo nga naayos yung sarili mo, yung itsura mo, hindi mo nga maano ba na kahit may edad ka na, di ba? Kahit may edad ka na sana, kahit paano, unahin mo na yung sarili mo para sa asawa mo, magpaganda ka. Hindi yung inuuna mo, chismis. Manalamin ka kaya, tingnan mo yung itsura mo sa sarili mo kung yun ba ay okay bago ka magchismis. Ito kay, guy, ano lang ha, hindi po ito na-apply ko sa sarili ko. Yung ayon lang po talaga sa nakikita ko. At siguro, siguro may konti-konti na para sa sarili ko na kahit wala ka namang ginagawa, eh, chichismis ka pa. Diba? Parang ganon. Pero para sa akin, baguhin niyo yung mga ugali, yung mga chismosa kayo. Ha? Huwag kayo mangingialam ng buhay ng may buhay. Ang buhay niyo, ang pakialaman niyo. Maghanap buhay kayo para makatulong kayo sa pamilya niyo. Hindi yung puro chismis ang ginagawa niyo. Umagang-umaga, nakagigising niyo pa lang, hindi pa nga yata kayo nagtutoothbrush, nagchichismis na kayo sa buhay ng may buhay. Masama po yun, di ba? Bago kayo magchismis, siguraduhin nyo na wala kayong dumi sa sarili nyo. Yung, yung number one kang chismosa, pero ang sarili mo, yun pala ay meron ka rin kalat o meron ka rin baho para sa sarili mo. Diba? Tigilan natin ang kachismis. Walang ano yan. Kung walang walang patutunguhan niya sa buhay natin at walang maitutulong yan sa buhay natin, guys. <gasps> Sige na guys, medyo napahaba na. Uh, have a nice day everyone. At thank you, thank you so much sa mga taong nandyan na nanonood pa rin lagi ng video ko. Sila Nilin, um, Miss Rica, Sisi, uh, si Faye. Maraming maraming salamat sa inyo yung mga uh, talagang always na nandyan kayo. Thank you, thank you so much. At uh, alam ko na wala man ako maibabalik sa inyo. Uh, si Lord nang bahala. Thank you. Have a nice day. Morning.